Diri sa DepEd Onse, ang edukasyon diri de kalidad.
Sama-sama.
Sa bawat pintuang bumubukas, may bagong paglalakbay na nagsisimula. Ngayong taon, mas pinaigting ng Linusutan Elementary School ang mga batang may iba't ibang kakayahan at pangangailangan sa ilalim ng Special Needs Education Program. Ito ay kwento ng tapang, pag-asa at pagmamahal. Hindi lamang para sa mga mag-aaral, kundi para rin sa mga guro at magulang na sabay-sabay humakbang tungo sa mas inklusibong kinabukasan. Nagsimula ang paglalakbay sa paghahanda at pangamba. Kakaibang landas ito, puno ng bagong kaalaman at hindi inaasahang pagsubok. Ang bawat bata may kanya-kanyang kwento. May kaba, galak, tanong sa mga mata. Pero higit sa lahat, may pag-asang dala sa kanilang pagpasok. Hindi naging madali ang bawat araw. May luha, pagod, at pagkakataong tila walang malinaw na kasagutan. Ito'y isa sa mga dagok na kanilang kinakaharap, lalo na't ni isa sa kanila ay hindi SNED teacher.
Ya, at first, ma'am, kay murag nakulbaan ko, na-worry ko kay first time ba yan ako, <laughs> ma'am, yun nga wala ko, dili ko kanang focus sa SNED jud, ma'am ba. Unya kanang Pasalamat pud ko kay Teacher Joanne tungod sa iyahang mga assistance nga gihatag during sa amoang ay pag-TA niya sa amoa during sa amoang class demonstration. So murag na-improve gamay, gina-focus or gina-highlight gyud niya, ma'am, nga dapat lahi ang ilahang activities. Dili sila pwede isagol sa iyahang mga classmates. Ug bisan pag maghatag kag activities gud sa ilaha, ma'am, dili imo sila nga pwede pasagdaan lang. Kailangan imuha gyud silang i-guide kung unsa ilahang dapat buhaton.
Sa gitna ng pagod at pangamba, natutunan ng bawat isa na ang pag-unlad ay hindi laging mabilis, ngunit laging posible. At sa mga tahimik na sandali ng pagtitiyaga, unti-unti nang sumisilip ang mga munting tagumpay. Mga patunay na bawat pagsubok ay may kapalit na ligaya. Dito nagsimulang mamunga ang lahat ng pagsisikap. Isang salita, isang ngiti, isang yakap. Mga simpleng sandali na nagiging malalaking tagumpay. Natuklasan nilang ang pagkatuto ay hindi lang sa silid-aralan nangyayari. Sa tulong ng mga magulang, guro, at buong komunidad, mas lumalakas ang pundasyon para sa bawat batang natututo.
Ako si Irene Hamot, nya ang pangalan sa akong anak si Renz Hamot ug si Armando Jr. Hamot. Si Renz Hamot naa karon sa kinder, nya si Armando Hamot naa sa grade 4. Kuan siya, ma'am, ang kulang gyud niya kanang adjust gyud perminti sa iya gyud kay ngano kanang gusto niya makakaton, ma'am, pero dili gusto niya, pero ang iyahang una-una ba nga dili niya makaya, diha ra gyud siya nga gusto gyud niya na siya gusto nga maabot sa iya nga sa iyang sarili ba nga kaya niya, pero ana ako matanaw siya nga dili niya makaya. So para sa kuha, dako jud ang kalipay nga mga parents nga ingon ana nga sa amo ang mga bata nga dako jud ang natabang gyud nila sa ingon ana nga sa ilaha nga pagtudlo. Bisan gani kami nga maginikanan, dili na mo makaya gyud kung wala gyud ang maestra nga naga kuan gyud, naga tutok ingon nagatutok ana nga mga bata aron lang sila makakat-on jud.
Ang si Johaile naa diri sa grade 1 ka Ma'am Joanne niya. Ang si Shailene dito siya na-enroll sa ka Ma'am Crystal, pero diri gikuan ni Ma'am Joanne. Ang ako na pong gikasulti nga dako gyud tabang sa akong mga anak nga sa unang panahon si Johaile nag grade 1 siya, murag wala pa gyud siya kayo'y nakat-unan. Ma-open ako iyang bag, walay naagi nga sulat. Wala jud, pangutanon nako siya nagunsa ka sa eskwelahan, tubagon lang ko niya nga ambot, wala ko kabalo nagunsa mi. Sukad nga naron si Ma'am Joanne, say nakahawid sa ilaha. Makabalo na siya mag Mubasa, mag-ihap, magsulat og kanang about sa mga silaba, kabalo na pud siya mulitok. Nagpasalamat jud ko, ma'am, nga usa pod nga nakatabang po si Ma'am Joanne nga sukad pud nga naabot jud siya diri, nahibal-an gyud niya nga unsay kuan sa akong anak. Kuan man gud ang kuan na sa doktor, Down syndrome nga kung sa balay mi dili ko pwede nga makasyagit mo mo lang manawag ko sa mga magulang kay ang iyang sarili pasakitan man gud niya. Paako niya. Okay na gyud siya, ma'am, kanang abot nga matumig balay, mayon ko sa iya nga mag-eskolta tuta ka to si June, abtik gyud kay siya magkuha dayon siyang bag. Nya pag-abot diri, una-una pa siya mosulod sa gate. Mo sulod diri ka Ma'am Joanne, mo amin, mugako sa iyaha. Ano na iyaha, mo man ang ginakuan sa iyaha, ma'am.
May mga pangamba at pag-aalinlangan mang naranasan, ngunit mababanaag na may mas malinaw na landas ang patutunguhan. Ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, ay hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas.
Karon kami ng major assessment, reading assessment to determine sa capability sa mga bata kung nag-improve ba sila. Fully accept gud nilang, ay okay, no, we need to do something about this na dili kailangang maiba. Sa na-assist na nato, we have intellectual disability yung sa last year, and then yung kang Shailene, yung Down syndrome. So this is very challenging because this is my first time in my 20 years in service to cater Down syndrome. Murag part naman gyud siya, no, kay bisan pagkag wala ni siyang SNED, naa na gyud siya nya. Karon man gud kay mas ano gyud siya kanang murag pinaigting ba niya. Nag-cater ko na ako'y self-contained, na ako'y accommodation, no, katong with manifestation, and I handle typical. Maglock session, how to handle children with manifestation inside their classroom kung mag-ano na sila. It's about a big heart, no? Heart. Na happy kay ko nga nakatabang, tapos kanang dili na ko ma-imagine nga ang mga teacher pud ba kanang maglong ka nga sana tanan, no, sana tanan ang teachers mo embrace siya na dili kailangan nga SNED teacher siya nga ma-embrace niya ni nga mga bata. When you embrace inclusive education, it is not just about teaching. Kay ang pag-embrace man gyud ani niya is kana namang yung open heart. Open heart. Bisag unsa pa ta ka bright, bisag unsa pa ta ka kuan, kung wala ta dinhi dili nato na siya masabtan. It is not just about teaching, it is a mission. It is, mao na akong i-share, what we are doing is not just teaching, it is not just a job, it is our mission. Siyempre, time. Ang time, time sa family, and all. Kay ang commitment ba, nga na. Pero, makaana ko nga, mao naman ni akong kinabuhi. I cannot go away from this. If you are a teacher, do not just ask the name.
But know your student.
Lumipas ang unang 3 buwan. Marami pang hamon ang nasa unahan. Ngunit sa bawat ngiti, bawat maliit na tagumpay, at bawat pusong handang matuto, mas lumalakas ang pag-asa. Ang bawat bata ay may lugar, may tinig at may kinabukasan. Ito ang dala ng bagong simula.
Kagagantayani DepEd Onse, ipadateng ta Edukalidad sa DepEd Onse. Sa pagsilak sa adlaw sa Davao Oriental, bagong kahayag kanato mipukaw, dali suroy ta sa Davao Occidental, kabundas kaliyahan wala gihikaw. Bulawanong kaanyag sa Davao de Oro, kaalam padayon nga gisiguro, malabuong probinsya sa Davao del Sur, kaugmaon ta, sure na sure. Dire sa DepEd Onse, Edukalidad kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio, TV based online modular pa. DepEd Onse, abante ta.
Puno sa kalipay ang Davao del Norte, pandemyang giatubang atong gilabanan, mga ginikanan ang atong katimbang, sulong edukalidad. Isulong ta, isulong ta.
Bagong panantaw, bagong pangisip, usa ka rehiyon, lain-lain ang hagit. Kalambuan sa nasod, kalambuan sa DepEd. Unsi ka division, kini ang single Division of Davao, Mati IGACOS, Occidental, Oriental ug Digos, Panabo, Tagum, Davao de Oro, del Sur del Norte, Abante ta pirme!
Sa DepEd Onse, Edukalidad, kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio TV based online modular pa, DepEd Onse. Dire sa DepEd Onse, Edukalidad, kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio TV based online modular pa, DepEd Onse. Abante ta, abante ta, abante ta, abante ta, abante ta.